Okay mga boss, welcome back at may bago tayong topic ngayon. Ano bang meron dito? So tamang-tama, igagrab ko na yung opportunity, o opportunity na to para para maikwento din sa inyo o ma-share yung mga previous experiences ko, yung mga na-encounter ko at mga memories na nangyari sa ganitong speaker. Kaya uh, marami, maraming pangyayari. <laughs> Ikikwento ko at sasabay ko na rin din yung ano, pasensya na, medyo Uh, nauutal, nabubulol tayo minsan, excited mag-vlog, parang ganun. O pasensya na mga boss, uh, hindi tayo perfecto at yung pagkabulol ko ay sana uh, pakisamahan nyo na ako kasi hanggang, hanggang kamatayan ko na ganyan na talaga ako. Dahil may disability po ako sa dila, hindi po makalabas yung dila ko. Okay? So ang topic natin ngayon ay Crown Subwoofer uh, Pro S W one oh three M three hundred watts, dual eight plus eight, dual impedance. So ipapaliwanag ko lang kasi ang dami kong memories sa ganitong ano. Mayroong mga bad memories, bad encounter memories, may mga masasaya namang memories. Ikwento ko lang mga boss, kumbaga nag-flashback lang sa akin at pati yung mga tanong din at mga pangyayari ganito. <laughs> Ganito, kwento ko na. So ang pinakaunang encounter ko sa ganitong speaker ay ano, ah uh, <clears throat> isa sa pinaka hindi ko malilimutang ano pangyayari sa akin bilang buhay, bilang ano, bilang buhay, bis, uh, ano ba yung paano ba sasabihin? Pangyayari sa akin bilang isang technician, buhay ng isang technician, parang gano'n. So na, dito kasi napunta ako sa Marikina nung bago pa lang ako, walang gaanong nagtitiwala sa akin na magpa-repair o sabihin na natin, syempre kasi that time mga bagong dating, siguro mga twenty or twenty-one years old pa lang. So wal-, walang, <laughs> walang nagtiwala sa akin magpa-repair kahit sa, kahit sabihin natin na mamasukan na ako ng shop. So mayroon lang magandang memories kasi <clears throat> ito yung pinakaunang-unang speaker na binili namin magkasama nung tao na pinakaunang nagtiwala sa akin bilang technician dito sa Marikina. Kumbaga, ah, nagtiwala siya sa akin in full capacity, talagang lahat ng ano, ah, naniwala, kumbaga naniwala siya sa kakayahan ko. Then nagpasama siya sa akin sa taon pagbili nito. Pero bago yon, marami na rin akong nagawang mga amplifier sa kanya. Nangyari kasi doon, pasensya na mga boss, kwento lang to. Ang nangyari kasi doon, ah, may isa siyang amplifier Eh, hindi ginagawa ng regular. Meron siyang ano, regular na tagagawa, kaya lang hindi inaasikaso at uh, parang napag-iinteresan, parang kinukunan ng pyesa, parang ganon. Parang yun sa kwento niya. Hindi ko naman alam yung buong kwento pero ganon ang ano niya din. Akala niya talaga hindi na magagawa. At nung time na yun, nung sinubukan niya sa akin kasi wala naman daw mangyari na kung hindi magawa, okay lang din. Ah, natsambahan ko po, napagana ko yung ano, napagana ko yung amplifier niya at simula noon talagang ano, nakuha ko yung tiwala niya. At later on, tumagal-tagal, ito na, ah, nagpasama siya sa akin pagbili ng speaker. Ito po yung pinakaunang speaker na ah, binili namin na magkasama. Actually, naging kaibigan ko din yung tao, ah, naging kumpare ko pa. Kaya lang ah, sumalangit nawa, ha, nagpaalam na siya noong twenty nineteen. Sumalangit nawa sa inyo. Ah, twenty nineteen, tama, twenty nineteen. So, ito yung pinakaunang speaker na ah, binili namin. Bumili kaming apat nito <laughs> kasi meron siyang biniling kasamang car amp, Alpine na ata na B twelve, kasama din ako nun. So, siya yung pinakaunang tao na nakasama ko papunta sa Raon para mamili. Yan. So, ang dami kong kwento ha, mahaba na, pasensya na mga boss. Ngayon, eh, ano, mamaya na natin i-, ano, sideline na natin yung kwento. Marami din bumibili nito na hindi rin alam yung paggamit. So, ito po ay dual speaker. Tanggalin nga natin. Ah. Actually, kung bibili ka ng ano, dalawang klase lang. Meron itong concert, merong Crown. Dati kasi concert at saka Crown na meron. Ewan ko lang yung ibang brand kung meron na. Actually, kung bibili ka, hindi ka naman malilito na kasi meron naman talaga siyang ano. Kaya lang, ewan ko lang kung napapansin to ng mga bumibili. Meron naman talaga siya ditong ano. Ayan, kung ano, eight ohms, eight ohms, ayan oh. Kasi pwede mo siyang gamitin sa isang amplifier tapos isang, isang speaker lang, dalawa, left and right. Ayan oh, to right channel nakalagay naman. Tapos ito namang isa, to left channel naman for eight ohm imp-, impedance stereo application. So pwede naman siya, ayan naman yung mga connection niya na. Kung gusto niyo naman daw i, ano, i sixteen ohms amplifier, ito naman yung application niya kung sixteen ohms ang impedance ng amplifier, ayan. So mga boss, ayan, nakikita, naka-series siya, ayan. Ititest natin yan mamaya. <clears throat> I-actual natin. Tapos kung ano naman, four ohms naman, ito yung pinaka, pinaka laging ginagamit sa, sa mga setup sa ganitong ano. So kunin na natin para hindi ano, hindi ano, malaki. Napahaba yung usapan. So ito yung amplifier, oh, amplifier, ito yung speaker na.
Yan. Crown na ano. So ang ano niya dito ay eight ohms, eight ohms, uh, dual yan. So one fifty watts lang yung ano, yung nominal niya talaga. Yung maximum niya ay three hundred watts. Pero ibig sabihin nominal, yan, yun yan yung pinaka-regular niya na sounds. Ibig sabihin hanggang sa three hundred watts, hanggang doon lang siya. Pag lumampas na dyan, wasak na tong speaker na to. So ibig sabihin, ang power na papasok dito hanggang one fifty watts lang yung kayang i-handle niya. So eight ohms yung impedance kada isa. Kasi ito mga boss, kung titingnan nyo, kunin natin yung tester. Yan o. Analog natin. Uh, i-digital muna tayo para magets. Tingnan natin kung eksaktong ano. Uh, paano ba to? Yan. Kung ang impedance niya talaga ay eight ohms. Yan. Naka-ano tayo? Naka-analog o naka-digital. Yan. Check natin sa ano. six point eight na yung reading niya. six point nine. Almost seven. Meron din sa kabila. Yan. seven. seven ohm. So mga boss, kung ano, kung tinuturo doon na series, ganito, isi-series mo siya. Yan, dito ang labas niyan. Hindi ko lang alam kung accurate tong tester ko o ano. Pero try natin sa analog. Tingnan natin kung ano din dito sa analog. Analog tayo. I-zero ohms ko muna para, ay, lobat na ako. Yan. zero ohms. Yan. So mga ano nga siya. Uh, dapat kasi five, six, seven, eight. So dito dapat siya. So ang windings niya ay ano, uh, nasa seven or six ohms nga. Ito six ohms nga reading dito eh. Hindi naman accurate kasi ito gaano tong ano, analog natin eh. So connection nito kadalasan ay parallel. So sa parallel connection, itatap mo yung ano, itatap mo yung positive to positive, yan. Tapos negative to negative. So try natin yan, kuha tayo ng wire mga boss. Sana may wire tayo dito na pandemo.
Paano na ba? Saan na ba yung wire? On ko muna yung panghinang ko. Kadalasan kasi nito yung application ay ganon. Ang iba naman kasing customer ko, ang ginagawa, nakakalimutan nata nila, isang linya lang yung ginagamit nila. Yan. Tapos yung isa naman, hindi na ginagamit. Kaya anong nangyari, nagtataka sila bakit daw mahina ang tunog pag isang ano. Ngayon, pag tinuturo ko na dapat dito, gawin mong four ohms kung gusto mo mas malakas. Pero ang tanong, kaya ba ng ano ng ng amplifier mo? Kailangan alamin muna yung amplifier kung pasok sa four ohms. O yung amplifier ay pwede sa four ohms. O yung mismong amplifier, ano ba yan? Hinahanap ko kasi yung wire habang nagsasalita ako. <laughs> Wala akong makitang wire, pwede na siguro to. Ay, naghahanap kasi tayo ng wire habang nagsasalita, kaya minsan hindi na alam kung ano sinasabi natin. So, mayayari na naman tayo nito sa mga viewers natin na papagalitan na naman ako nito. Sasabihan naman ako, ayusin mo yung pinagsasabi mo ha. Masisir mo na naman tayo nito. For example, ito, nakakuha ko ng wire. Example. So, ayon doon, pag parallel kasi ganito gagawin nyo. Kunyari, ito. Ihinang pa rin natin para sure, di ba? Hinang natin. Pag parallel kasi, ganito connection yan. Yung positive, yan, ihinang mo dito. Yan. Positive yan. Tapos sa kabila, positive din. May, na, may kwento ako nito mamaya mga boss na nangyari. Totoong nangyari, yung mga totoong na-experience ko dito sa speaker na ganito. Yan, positive din. So, bale, kung titingnan nyo, ayan yung positive niya, oh. Yan. Tapos sa kabila naman, ito naman yung positive niya. So, dito natin yan ihinang. Yan. Tapos titest rin natin kung bababa yung impedance. Okay. Ayan. So, lagay din natin yan sa negative. Yan. Nagalukay kasi ako ng ano. Ganito lang po yung connection niyan. Series or parallel connection. So, pwede nyo naman i-series. O pwede naman isang ano lang din. Isang linya lang gamitin nyo. So, testerin na natin kung ano yung total impedance niya. So, actually, kung masusunod yung four ohms, uh, yung eight ohms, dapat magiging four ohms to. Ngayon, kung seven ohms siya, three point four na yung ano niya, yung takbo niya.
Yan. Yan. Paano naman pag ano, pag, pag series connection naman, ang gagawin mo, tanggalin muna natin tong isa. Tanggalin natin tong isa. Yan. Katulad nung nasa demo, nasa demo. Okay. So, ayan. Yung positive, yung positive sa kabila, tinap mo sa negative ng kabilang linya. Kaya ang pinaka speaker out na niyan ay ito, oh, yung pinaka input itong dalawa. So pag tinist mo yan, kahit baliktaran, parehas lang reading yan. So thirteen na siya, thirteen ohms na siya. So madalang ang gumagawa ng ganitong connection. Pira lang kung multi-speaker ang gagawin nyo. Halimbawa, ang gagawin nyo ay marami to, mara-, maraming speaker, pwede nyo gawin yan. Pero kung, pero kung isa lang, pag ganito ang connection nyo, magtataka kayo ba't sobrang hina ng tunog kasi ang taas ng impedance. Tandaan nyo mga boss eh, mas mataas ang impedance ng total, ano yung total impedance ng speaker setup nyo, mas hihina ang tunog. Ganun din naman pag ano, pag nakababa naman yung impedance, mas lalakas naman yung ano, yung tunog ng setup nyo. So madal-, marami pang paliwanag yan, pero sa iba na lang yun, uh, sa ibang panahon igagawa natin ang topic yan para mas mainam. Paunti-unti lang tayo, pautay-utay. So madalang ang gumagawa ng ganitong series, ibig sabihin dito yung wire niyan. Yeah, oh, tama, series ko yung wire niyan. Yan. So may na-experience, <laughs> may na-encounter ako, paano naman pag nagkamali? Kunyari yan, nailagay mo ng ganyan. Actually, sa totoong ano to, totoong pangyayari to mga boss. Yan. Nagkamali ng kabit, tapos kahit saan man dyan nagkabit ng terminal. Ganito mismo ang connection. Yun naman nangyari naman sa concert di dose na ganito. Dalawa yung terminal. So, nagtipid yung may-ari. Nagtipid yung may-ari kasi ang ano, ang pinagawa sa akin yung amplifier. Bumili ng ganitong speaker, sinabi sa akin. Sabi ko, may tamang procedure yan kung ano, pag-wiring. Kung gusto nyo, ako na lang yung mag-wiring tapos bayaran niya ako sa labor. So, sumabi may-ari, sige pag ano, pag ano, uh, saka na lang pag ano, pag ano, wala na daw budget, parang ganito. Uh, kaya naman daw niya. <laughs> Ngayon, ito ka na. Bumalik yung customer, mga isang araw. Sabi niya, pre, pakitingnan nga yung ano, yung ginawa mong ampli, ba't sobrang init? Tapos hindi tumutunog.
Sobrang init. Nung hinawakan ko yung ampli, sobrang init talaga mga boss. Sobrang init ng ampli. Tapos, sabi ko, teka lang, tanggalin nyo nga yung speaker. Paano ba yung wiring nyo dyan? Paano yung wiring? Kaya pinakalas ko. Pinasilip ko yung ano, pinasilip ko tong ano, nung habang kinakalas ko, nahawakan ko tong ano, sobrang init din ito. Napasok, nung tiningnan ko yung connection, ganitong ganito. Ang mangyari kasi yan, gawa ng double coil, magkukontrahan yan eh. Mga boss, magkakaroon ng ano yan, oh. Magkakaroon ng reading yan. Pero pag pinatunog mo yan, kasi parang nagaganon. Wala kasi akong sample dito ng coil eh. Pero kung gusto nyo maniwala, may, sa mga merong ganito, subukan nyo sa speaker nyo mga boss. Sa mga ano, sa mga ano, wala lang akong coil dito para ipaliwanag ko. Pag tinester mo yan eh, wala ka na maririnig na ano, wala ka maririnig na kalaskos. Yan. Wala. Subukan natin tanggalin yung isa. Saka mo lang maririnig. Kasi, kontrahan sila. Kontrahan. Ibig sabihin, magkaiba ng magkasalungat ang polarity. Oh, yan. Pag kinabit natin to, hindi yan ano, hindi yan tutunog. So, possible kung medyo mahina-hina yung amplifier, pwedeng masira yung amplifier nyo sa ganito. So, paano naman pag ano, paano naman pag ganitong nakaseries? Halimbawa, nakaseries, tanggalin natin to. Tutunog pa rin yan. Yan. O, diba? So, baliktarin natin. I-swap na natin. Ilagay na natin sa tama. Kunyari, dito, dito na to. Take note mga boss ha, nabaliktad ko lang yung kulay ng wire. Yan. Testerin na natin ngayon. Pag mali kasi yung connection mo dito, pwedeng masira yung amplifier nyo. Asa na ba yung tester natin pang analog? Oh, meron na. Kung mapapansin nyo, gumagalaw na. Yun ang ano, pag hindi alam. So may na-experience naman ako nito na last na lang talaga. May mga tao talagang medyo makikitid minsan ng pag-iisip. May pinagawa sa akin dati, amplifier five oh two. Bakit daw namamatay-matay yung amplifier niya? Kasi yung isang box niya, ang nakaload na ganito na. So, ang total impedance na nga nito four ohms. Ngayon, bumili pa siya ng isa pang ganito, naging two ohms na. Kaya pag nilalakasan niya, nagsa-shutdown na kasi hindi na kinakaya ng ano, kasi ang baba na ng impedance eh.
<coughs> Ang baba na ng impedance. Ngayon, pinatanggal ko yung isa, pinatanggal ko yung isa, pinatugtog namin, hindi na namamatay. Sabi ko, kuya, sobrang baba na ng impedance yan. Kaya lang pinapaliwanag ko naman sa kanya yon, hindi niya maintindihan yung impedance. Sabi ko, sobrang baba na ng impedance niyan, almost two ohms na. Hindi talaga kakayanin yan. Alam mong katwiran sa akin ng ano, customer, hindi. Dati kasi yan naman mismo nakakabit, bakit naman tumutunog, parang ganun. Pero one time, nahuli ko din sa sabi ng kasama niya nung nag-uusap sila habang ano, sabi, magkano bili mo dito? Mukhang ano ah, mukhang kakabili mo lang ito nung araw, nung nakaraang araw, parang ganito. Ayaw niya pa rin aminin na yung ano, nagdagdag na lang siya. Dati kasi kayang-kaya gawa ng isang speaker lang na ganito, na nakaparallel, kayang-kaya na yan kasi four ohms ang total, pwede pa, kaya pa ng amplifier. Eh, nagdagdag pa siya, tapos nakaganito din, naka, naka-parallel connection din. So dalawang nakaparallel, pag isang four ohms, tapos magkasama pang parallel ulit four ohms, ang nangyari, naging two ohms na, mali lang yung connection niya. Kaya nangyari, ayun. <coughs> Eh, ayaw maniwala sa akin, pinagpipilitan na yung gawa ko doon na amplifier may problema. Wala, hindi ako nakipagtalo. <laughs> Hindi ako nakipagtalo. Sabi ko, kung gusto mo kuya, kung talagang may mali, alam ko sa sarili ko na tama yung ginawa ko at ano, eh, alam mo naman sa sarili mo na nagdagdag ka lang talaga ng ano at saka hindi mo naunawaan yung connection. Kaya lang ayaw mo makinig sa akin, wala tayong magagawa dyan. Kung gusto mo, ibalik ko sa iyo yung binayad mo. I-try mong ipagawa sa iba uli yung amplifier na yan, tapos ting- testingin natin kung ano. O kaya bili ka ng amplifier uli na bago, tingnan natin kung ano, <clears throat> kung kakayanin. Kasi mga boss, two ohms na eh. Hindi na kinaya ng integrated amplifier. May mga amplifier din na kaya ng hanggang two ohms, katulad ng mga car amp. Pero yung common na Concert five oh two, loadan mo ng two ohms, ah, mamamatay-matay talaga yan. Sa isang channel, two ohms. Yun yung mga experience ko sa ganitong amplifier o sa ganitong speaker mga boss. Mahaba na yung video natin. Hanggang dito lang siguro at masakit na yung lalamunan ko. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.